Sa tingin mo, kailangan ba talagang i-unfollow si ex-jowa sa social media? Hmm, ano? Ano sagot? Sabi ni Sergio Gonzalez, para sa akin, hindi ko na kailangang i-unfollow pa ang ex ko sa social media dahil wala naman ng problema kung nakikita ko pa rin ang mga posts niya. Kasabay noon, sisiguraduhin ko rin na hindi siya magiging problema o dahilan para mag-away kami ng present ko naman. Hindi tayo sasagot ng depende sa dahilan ng uh, paghihiwalay. Ang importante, wala nang panghihinayang at inggit pagka nakikita natin na masaya na sa iba si ex. Ayan, sabi naman ni Olan Villanueva, yes, dapat nang i-block pa nga eh. <laughs> Hindi na dapat nagkakaroon pa ng komunikasyon once na tapos na ang ugnayan ninyong dalawa. Ah, uh, you couldn't be or you can't be friends with your ex. Okay? Ayan, sabi ni uh, Vianney Ranola, ayan, yes, no explanations needed. <laughs> At syempre, sabi naman ni Jezzy Lee, yes, your account, your rule. Uh, if it will help you to move forward and heal you, then why not? Alam niya, gusto ko yung sagot na yun. Oo, yun yun. Hindi yung galit. O, hindi yung galit, hindi yung uh, inis yung nangunguna. Kumbaga parang, para gumaan yung loob ko. O, ayoko na muna makita. Ganyan. Oo, pwede. Thank you, Jezzy Lee. Si Renny Boy Quejadas, na-miss ka namin, Renny Boy, ha? Medyo hindi ka nagpaparamdam, ha? <laughs> Sabi niya, oo naman, kaya nga ex na eh, i-block na lang para hindi na mahirap pang uh, makamove on. Siyempre kasi habang nakikita ko pa yung mga photos niya together, uh, ano to? Ah, okay. Yung mga photos niya, manunumbalik pa yung alaala at dyan pa nagkakaroon ng mga what if, what if na mga yan. Hmm, kainis. Dami sinabi. <laughs> Sabi ni Joanne May, oo naman, sa opinion ko, i-unfollow ko na lang si ex-jowa sa social media kung ito naman ang sagot sa healing process ko. O, di ba nga? Uh, sabi ni Alto Saotome, it is not required but it's everyone's right to do so for each and everyone's peace of mind. O, ganon. Si Leng Leng, sabi niya, Uh, hindi na. O hindi na kailangang i-unfollow pa yung uh, ex-jowa ko sa social media. Maging mature na lang tayo. Kung uh, naging parte naman siya ng buhay mo kahit sa kaunting panahon at nagbigay ng saya, di ba? Tanggapin na lang natin na nag-end na yung relationship.